Boss. Oh, mga boss. Oh, ito yung siniksta natin, oh. Bago sikta convert to mga boss. Kaya lang yun, pagbuo natin, napansin ko, naputok-putok. So, ituturo ko sa inyo mga boss kung bakit yan ay nagbabackfire o nagkakaroon ng afterburn kasi gawa nga yan nung ASV. Sa ASV, meron akong reels to sa aking Facebook. May shinare ako doon. Pero walang tutorial mga boss. Kaya dito, tuturo ko sa inyo kung paano tanggalin yung backfire niyan. O, yun. Ang gagawin natin dito, tatanggalin natin ang ASV. Oh, hindi pala tatanggalin, babaliktarin lang. Yan, ganyan lang ginagawa dyan mga boss. Doon sa mga gusto lang ha. Sa mga gusto kasi merong nag-comment. Syempre, dinesign yan para sa mapababa nga yung emission. Eh, kung ibabypass natin kasi ang problema nga nito ay nagbabackfire, wala pa kayong budget pambili. So, ganito lang yung gawin nyo. Ayan, tanggalin mo lang yung apat na screw dyan, mga boss. Tapos, makikita nyo na yung flapper sa loob, mga boss. Yung flapper, doon tayo magkakaroon ng pagbaligtad ng pinakang stopper. Kasi yun, parang binabypass lang yan mga boss. Yan na po yan. So ayan, napatigil tayo kasi may dumating na customer. Dito nga mga boss, yung natanggalan natin yung apat na cross pan screw, yung maliit mga boss, apat yan. So natanggalan natin. Tanggalin na rin yung flapper valve doon sa loob. Meron kasing flapper yan na nagko-control para hindi mag-backfire. Ngayon, kung butas na yung pinakang diaphragm sa loob, kaysa bumili kayo mga boss, ito lang. O yung iba pinapalitan. So ito, pinakamatipid na paraan mga boss. So wala tayong panghugas ng gasolina, wala pang nabibiling gasolina, punas-punas lang muna mga boss. So ganyan, kasi marami na nga yung mga carbon deposit dyan, linisin nyo lang. Tanggalin nyo uli yung cross pan screw.
Tapos, yun kasi yung nakaipit dun sa flapper. Ayan. Pagka ganyan, yan, tatanggal nyo mga boss ano. Tapos, wala na. Tutok na natin mga boss. Ayun, so dito mga boss, oh, kita na. Yan, natanggal natin yung cross pan screw na maliit. Okay, yung stopper, tanggalin nyo lang. Tapos, ibaligtad. So, yun, ganun lang mga boss. Ayan. Tapos, ibalik yung screw. Tapos, higpitan ulit mga boss. O, sa paghigpit, sagad nyo, baka malaglag. So, yun lang. Ganyan lang ginagawa dyan mga boss. Binabaligtad lang. Hindi na yan magkakaroon ng backfire. So, yun. Yan, ganyan. At yun, nabaligtad na mga boss, ibabalik na. So, ganun lang, ganun lang. Tanggal na yung backfire niyan. So, hanggang panoorin nyo hanggang dulo mga boss. At yung resulta mga boss, ano, para marinig nyo rin. Wala na yung kada minor mo, backfire, putok. Malakas ang putok niyan mga boss. Agulat yan lalo pag yung tumatakbo na, palusong, nagminor ka, yung mahabang minor. Malakas ang putok nun mga boss. Kaya yan ang ginagawa.